Yes.
Uwi na ako.
We're here in a strawberry farm.
Then tayo mag-picture tayo.
Saan?
Clip, clip, balik ka, clip.
Free taste. Ano to, madam?
Candy, strawberry.
Strawberry candy. Strawberry candy. Pa-free taste ni madam.
Baka gusto mo din subukan yung strawberry wine.
Sige, try natin i-free taste yan. Ay, teka, papapicture lang kami, madam.
Len! Ken, Ken. Teka lang.
Salamat sa mo ha. Yung pangalan ko.
Okay, let's try strawberry farm. Ayan, ayan, ayan.
Mangosteen.
Mangosteen wine.
Yung wine natin, baka gusto
Cheers.
Ay. Sunod natin yung strawberry wine.
Yes. Strawberry wine. Magkano yung ganyan, madam? 250 isang bottle.
Dalawa na ang libre mo. Maliit.
Wow.
Bakit parang 300? Meron din tayong British ng strawberry at dalawa strawberry.
Ay, talaga?
Gusto mo din subukan.
Ay, patikim nga, oo. Curious.
Yung strawberry alamang.
Teka. Nang. Strawberry jam.
Yes. Buo siya. Yung strawberry reserve.
Bagoong. Ano to? Strawberry alamang.
1 year.
Masarap. Harap. Masarap. Masarap.
Yung strawberry jam po.
Hindi ako kumakain ng strawberry. Ube, ano, ube jam. Pero
Dalawa.
dito kayo kay ate. Pag pumunta kayo dito, bili kayo dito kay ate. Kay madam. Stall 27. Masarap yung wine. At saka yung strawberry alamang. In fairness, hinaluan nila. Yung alamang hinaluan nila ng strawberry. Yes. Ito na si madam na bibili ng ano, ng strawberry wine.
Dalawa 150 ito, sir.
Ah, gusto, ayan na si madam. Iba talaga si madam.
Yung wine mo Try mo, ma'am, yung strawberry alamang, ma'am.
Hindi naman mag-shake <laughs> Ng strawberry wine.
Masarap yung strawberry alamang. Ito yung strawberry.
Yung maliliit po, wala.
May UTI na ako eh.
Ayan lang siya.
May gamot
Anong binili mo?
Yung maliit po pang
Ah, hindi ko trip kasi.
Ayoko na may UTI ako.
Strawberry.
Madam, try mo, madam. Strawberry alamang. Masarap siya. Pang mangga.
Kakatoothbrush lang. Ano naman?
Ano yan? Ito masarap to eh.
Strawberry rolls. Magkano po to?
Hindi kasi ako kumakain ng strawberry jam.
Yan po yung mas ay tabi lang po.
Ah.
Ay, magkano yung kilo na ganito? Ay, magkano pag ganyan?
Yan. 100, dalawa 1.
Ah, 100.
1 4. Pero pag dalawa,
100 na lang sa'yo.
Ah, 100 pesos. Kaya lang di ba mabulo? Or may ref naman, no?
Malamig naman dito.
Sa bagay.
Pagkuha ka ng isang malaki, dalawa yung
Dry.
250, dalawa na yung
Yes po, kahit sa 180 na siya.
Iba-iba yung
Magkano yung ganyan, madam?
Ito yung 10%.
100 pesos.
Dalawa 150.
Dalawa 150. Parang gusto ko na naman ng strawberry. We have cauliflower here at stall 23.
Sa wines and jams po. Ito gawin ko ng apat. Free mo yung isa.
Here you go.
Yes po, dito na po.
Yan, ma'am. Dalawa 150. Pero i-try mo lang, ma'am. Baka
Ito yung mga madam namin, no? Nag-grocery na, oh.
Yan, ma'am. Dalawa 150 na yun.
Nag-grocery yung mga madam namin ng candies. And, madam, anong binili mo, madam?
Ito, ma'am. Gusto mo to? 150 na to.
Ate, magkano daw yung buong stall? <laughs> Bibili ni madam.
Hindi siya
Hindi naman magaganitong bag to kung hindi yung bibili. Hmm?
Yes, ma'am.
Ano yung strawberry jam?
Ito, ma'am. Gawin ko ng apat.
Strawberry jam. O, apat for 300.
Ito po, ma'am. Magkano po yun? 100.
Magkano to?
Gawin ko apat.
Ube jam. Ayun yung gusto ko. Ube jam. Pero strawberry jam, hindi ko mahal. Ang tamis kasi niya.
May iba-iba akong wine, sir. May free naman ako. Baka magustuhan niyo po yun.
Eh, ma'am, wala pa.
Ano, nabili mo, dear?
Baka mamaya.
Magtinala ka.
<laughs>
Ay, sa jam natin. May lima isang daan naman tayo.
Pero we have a strawberry ice cream. Magkano yung strawberry ice cream, kuya?
May 40 po, may 50, may 70. Pwede pong itry, madam.
Yung ano na lang.
Ito po, para sigurado po kayo sa lasa na nabibili nyo kung sakali magustuhan nyo. Masarap, promise. Strawberry ice cream. Masarap yan, madam. Strawberry po na ice cream.
Ice cream!
Magkano? Yung ganito, magkano?
40 po, 50, 70.
Ito, 40.
Same price lang po siya.
Ito na lang, 40 na lang.
40.
Nasaan yung basura niyo po?
Dito po. Yan po.
Oh. Ooh. Ooh. Eh, sa ilang kilo to, te? 1 kilo for 150. Ay, 300 pesos na siya dalawa. O, diba? Natawaran natin si ate. Diba? Ano, ikaw na lang magbibigay. Or hanapan ko na lang sila. Pag nakita ka, sabihin ko na iwan nila yung strawberry nila. Sir, paano lang ako? Sige lang. Strawberry. Nasaan na sila? Kala ko pupunta sa ano, farm. Aray! Lalapag din natin para walang storbo. Niwan na ako ng mga kasama ko. <laughs> Nasaan na sila, kuya? Kala ko, ano, pupunta sa ano, sa farm. Information here. Ah, okay.
Ay, hindi. Ito rakin na ito. Kuya mo. Ice cream strawberry, ma'am, sir.
Hello, mga bakla. Bakla size, buo, buo. Yay!
Sili pa.
Talaga.
Ano? Isa, dalawa.
Bibili ka din ba? Hindi. Isa na lang to eh. Ah, strawberry bagoong for 200 pesos.
Pino.
Pero magkano original price niyan? 250.
Ay, dalawa 80 na.
Sige na, bibili na natin. Minsan lang naman tayo nandito.
Ay. <laughs>
Lugi talaga yung
Yung sausawan ng mangga. Pangkare-kare. Panggisa.
Palagay ako dito, te.
Nakuha na yung pala yung strawberry.
Kinuha na nila, madam.
Oo, binigay ko.
Good luck sa pag-uwi natin ito. Ang dami natin, madaming ano, oo.
Kaya nga ano, magbitbit ng isang kabo. Kasi alam ko maraming magbibitbitin tayo pa uwi.
Kaya nga eh. Tapos pag night market, nag-ano pa, nabudol pa tayo doon.
Di ba?
Thank you. Dito tayo, oo.
Dito tayo, di ba?
Parang okay na to.
Ah,
Uy, sobrang mahal, sobrang mura na ng ano no, yung pang chopsuey.
oo.
100 pesos, ang dami na. Tapos may broccoli pa.
Parang ko yun yung nakuha ko.
Oo. Maraming ano dito. You guys. Strawberry, mga kung ano. Ay, ang cute. Oh, ang cute.
Sir? Opo, medyo nasa Baguio po ako. Kasama yung mga inaw ko.
Alis tambo. Try natin tong corn ni Kuya.
Sino, sino?
Magkano yung cheese corn?
40, ay 40, 50 po.
50. 50. Kita po. Ano si Kuya, oh. May sabaw yung Kuya?
Meron po.
Ah. Yes. Cheese corn here sa Baguio, 50 pesos. Everyday ka na dito, Kuya?
Sabado, Linggo lang.
Ah, Sabado, Linggo. Tapos malapit ka lang dito. Taga dito ka lang din.
10-5 po.
Hmm.
Ano po yan? Ilalay.
<clears throat> Pakilala ko muna. Anong pangalan mo, Kuya?
Eli Rosario po.
Ele Rosario. So, at si Kuya, bumili ako sa kanya ng sweet corn.
Pero,
Kano yung white Doms?
parang ano, 250 ata or 200. Kaya, subscribe ka kuya. Thank you. Parang gano'n. Tapos parang may binibigay sila na may free pa na maliliit na bote. Tikman natin yung sweet corn ni kuya. Paano ba? Kuya, palagdag pa ng sabaw.
Sabaw.
Ayan, thank you.
Pati rin po sa FB.
Ano?
Yan.
Oo, sa FB din.
Wine talaga, 40. Ito, sir, yes, sir.
Ito, blueberry ate.
Ito yung bugnay.
Masarap yung blueberry.
Ito, sir, bugnay.
Ito,
Bugnay wine, sir.
bugnay, right?
Bugnay. Ito siya, sir.
Ah, bugnay wine. Bugnay wine.
10%.
Ano yung bugnay?
Pag wild berry, sir.
Ah, white berry.
Salamander fruit. Pag bumili ka ng isa, sir, may gagawin ko ng dalawa yung free mo, sir. 250 only, sir.
Sarap.
Pag dalawa binili mo, sir, ganun pa rin. Pwedeng tatlo 500, sir, para may benta. Tatlong wine, sir, 500 na lang, 750 sana, sir. Kung ayaw mo ito maliliit. Tatlo 500, 250, sir.
Magkano yung isa ba niya?
Pag tatlo kinuha mo, sir, 500 na lang. Libre mo na yung isang malaki. Ngayon, sir, isang red wine, isang blueberry, isang bugnay, free na yung isa. Or one each, tas dalawa free.
Ano yung free?
Pwede kang pumili, sir. Grape, bugnay, strawberry, blueberry. Pwedeng assorted.
Favorite ko kasi yung app. Hmm? Yung kunya lang.
Ito, sir, isa, tapos may dalawang free. Pwede nyo inumin yung isa. May jam pa kami, sir. Gusto mo i-try? Gawin ko ng apat 250, sir. Apat 250. May free ka rin isa. Homemade yan, sir. Sariling luto ko siya. <laughs> Hindi, ma'am. At least dito homemade. Sir, tikman mo? Ito yung jam.
Oh. Ay, hindi. Hindi ako mahilig sa ube jam. Ay, ano? Strawberry.
Strawberry. Try mo lang. Bonus, sino lang ang free.
May tatlo 100 dyan. Sir, pili ka na.
Ano, bibili ka ng wine?
Gusto mo ito lang, pwede rin. Kung gusto mo ito. In-offer ko lang, sir, yung may alcohol content. May health benefits yan.
Ito, sweet wine so pero ito kasi pambata lang.
Opo. Pwede naman kung gusto. Hindi siya kasi considered na wine. Ito yung juice lang.
Ah, juice lang.
Hindi mo pwedeng combine yan, sir, kasi
Ano sir pwede ihalo ito sa para
hindi, sir. Ganyan lang siya inumin.
Ah, diretso.
Oo. Ito kasi, sir, fermented siya.
Ano, bibili ka?
Na-ferment talaga siya ng taon. Pag may alcohol content na yun, sir, may health benefits na po siya.
Ah, ingat mo lang.
Hindi.